Bagong-bagong balita po na magtatayo daw po ng housing itong uh, D H S U D dyan po sa S B M A. Pwede niyo po ba kaming bigyan ng backgrounder, Chairman Ed, kung tungkol saan po ito?
Actually, ito po'y uh, uh, ginawa namin uh, dito sa S B M A na magkaroon ng socialized housing para sa mga empleyado muna.
Mm-hmm.
Dahil sa dahil sa uh, nang binigyan po ako ng survey ay uh, iilan din po ang mga kasama ko sa trabaho dito na may mga kanya-kanyang bahay. So, because of uh, yung project ng, ng Pangulo na yung kanyang four P na uh, pabahay para sa mga Pilipino ay uh, isa po yun sa project natin dahil dito sa sa, sa S B M A, eh, meron na po kaming almost two thousand employees.
Opo. Ayun. Mm-mm.
Oo, kaya pumirma na po ako last, oh, marami-rami na po.
Marami-rami na. Opo.
Dadagdagan ko po yun kasi yung sinabi nyo, pabahay. Ang isa pa pong idadagdag natin para sa kaalaman ng nap, napa, nakakarami. Ang work, ang freeport workers po ngayon dito sa S B M A ay one hundred fifty-eight thousand na.
Opo. Ang dami. <laughs> Opo.
Ang dami. Eh, ang tanong ko po sa sarili ko at saka sa ma- ng mga kasamahan ko din ay saan po ito nakatira pagtatrabaho dito?
Opo.
Yung iba, marami dyan lumalabas sa neighboring provinces dito from Olongapo, ganyan.
Opo, tama po. Zambales, opo.
So, opo, Zambales, Olongapo, Morong, Bataan. Ngayon po, nung pinag-aralan uh, din namin dito na importante rin yung take-home nila. Magkano po ang naiuwi?
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, pag nung kinambas namin na mahal ang kanilang tirahan, nag-isip po kami na makapaglagay ng dormitories na ilalagay po namin ito na malapit doon sa kanilang pinagtatrabahuhan.
Mm-hmm.
Hindi po ba? So, ano po ang mag- magiging epekto?
Opo, Chair.
Uh, ang magiging epekto po nun ay, uh, number one, walking distance na lang po yung kanilang, kanilang tra- trabaho.
Yes.
So, pangalawa, meron po silang enough time na magpahinga.
Mm-hmm, mm-hmm.
Pangatlo, kung makukuha po namin sila at magagawa namin sila ng uh, murang uh, dormitory, makakatipid po sila.
Opo.
Nabawasan ng kanilang pamasahe, makakatipid sila sa upa ng sa bahay. Pagkatapos, eh, we will try to provide, uh, make uh, a, a good place where they can eat properly.
Tama po yan, Chair.
Kasi po yan, yan, kar- yan karaniwan po yan. Karaniwan, yan po ay either nanggaling sa probinsyang malayo o malapit man, eh kung ano-ano na lang po ang mga kanilang kinakain para lang mabusog.
Mm-hmm.
Pero ang importante po nila na magawa ay kumain sila ng maayos na pagkain para lumakas din sila at hindi magkasakit.